Tita Mita! Gon! Gon!
Nasaan na nga ba si Gon? Ito na siguro ang pinakamadalas na tanong ng Hunter x Hunter fans. Bakit parang bigla na lang siyang nawala sa kwento at hindi na natin siya nakikitang nakikisama sa ibang hunters? Pero teka, hindi lang basta simpleng dahilan ang nasa likod nito dahil mismo si Togashi may iniwan na palatandaan kung ano ang magiging kinabukasan ni Gon, pati na rin ang posibleng ending ng buong Hunter x Hunter. Kung matatandaan nyo, matapos ang laban niya kay Pitou, gumawa ng isang matinding Nen Bow si Gon. Isinakripisyo niya ang kakayahan niyang gumamit ng Nen kapalit ng lakas na kinailangan para talunin si Pitou. Dahil dito, muntik na siyang tuluyang mamatay kung hindi siya nailigtas ni Killua at Nanika. At pagkatapos ng lahat ng iyon, umuwi si Gon sa Whale Island. Parang simpleng pagtatapos, di ba? Pero hindi dito natatapos ang kwento niya. Sa chapter three hundred forty-four, makikita natin si Gon na sinusubukang muling gamitin ang Nen. Doon niya na-realize na wala na siyang mailabas na aura, kaya tumawag siya kay Ging para magpatulong. Ang sagot ni Ging, meron ka pa ring aura. Ang problema, hindi mo na lang ito nakikita, pati ang aura ng iba. Para kay Ging, bumalik lang si Gon sa pagiging normal at sinabi pa niya na hindi ba sapat na iyon pagkatapos ng lahat ng ginawa mo? Pero syempre, hindi lang ito basta simpleng break para kay Gon dahil si Togashi mismo may nakahandang mas malaking plotline para sa kanya at dito papasok ang isa sa pinakamadilim na karakter sa buong serye, si Gyro. Para sa mga anime only fans, malamang hindi nyo kilala si Gyro at natural lang iyon dahil tinanggal siya sa twenty eleven anime adaptation. Pero sa manga, ipinakita ang nakakatakot niyang pinagmulan, isang batang pinalaki sa sakit, abuso at kalupitan hanggang sa tuluyan niyang iwan ang pagiging tao. Naging leader siya ng N G L at gumawa ng nakaka-addict na droga na tinatawag na D two bilang unang hakbang sa kanyang plano na ikalat ang kasamaan sa buong mundo. At nung naging isa siyang Chimera Ant, hindi siya sumunod sa Queen. Retained lahat ng alaala niya at mas lalo pang tumibay ang paniniwala niya na wala siyang pagkakakilanlan bilang tao o bilang langgam. Siya ay iba at ang layunin niya ay ikalat ang kasamaan sa buong mundo. At bakit ito mahalaga? Dahil si Togashi malinaw na nagsabing may nakatakdang pagtatagpo si Gon at Gyro sa hinaharap. Hindi lang basta coincident na nagkasabay sila sa parehong lugar noon. Sinadya iyon bilang foreshadowing. Pero hindi lang si Gyro ang dahilan kung bakit hindi pa tapos ang kwento ni Gon dahil kamakailan binunyag ni Togashi na may apat na posibleng ending siya para sa Hunter x Hunter. Ang ending A, B, C at D. Ang ending A, pinaka-safe at siguradong magugustuhan ng karamihan. Ang ending B, hati ang reaksyon, fifty fifty. Ang ending C, ito talaga ang gusto ni Togashi, pero ninety percent siguradong hindi ito magugustuhan ng fans, marahas at madilim. At ang ending D, hindi na niya gagamitin officially, pero sinabi niya na ito ang tatanggapin nating true ending kung sakaling hindi na niya matapos ang manga. At dito, makikita na natin ang pinaka-emosyonal na imahe, isang batang babae na nagngangalang Jin, apo ni Gon. Siya mismo ang tumangging maging hunter, baliktad sa ginawa ng lolo niya, habang si Gon ipinapakita na malamang ay ipinagpatuloy pa rin ang kanyang pakikipagsapalaran kahit matanda na siya. Sa huli, malinaw na hindi pa tapos ang kwento ni Gon. Kahit pansamantalang nasa background siya ngayon, nakatadhana pa rin ang isa sa pinakamalupit na laban na posibleng magbago sa buong mundo ng Hunter x Hunter. Kung gusto nyong malaman pa ang mas malalim na teorya tungkol dito, huwag kalimutang i-follow ang H X H Theories P H at i-like ang page kong Mister Salaysay para sa mas marami pang eksklusibong Hunter x Hunter content. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.